Talagang gipit na gipit. Bagay, ilang araw na lang, uh, alam nyo na, magpapasko na. Diba? Kailangan kumota. Kaya kailangan nilang galingan sa pananakot, panghaharas ng mga nakautang dito, di nakapagbayad agad-agad. Biruin nyo, pati Supreme Court, ginamit na. Pati Chief Justice, ginamit na sa panghaharas para lang mahara, para lang magbayad itong hindi naka, nakabayad sa utang niya sa O L A. Alright, welcome back mga ka-jhonny at uh, may bago na naman tayong pag-uusapan dito sa ating channel. Uh, pero bago lahat, maglalambing lang po ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share nyo na at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun, grabe talaga ang harassment ngayon. Uh, ang ano ko lang no, yung harassment ang dami. Pero hindi masyadong ano, no, hindi masyadong naipopost sa mga Facebook yung iba. Kasi parang tingin ko, parang busy siguro dahil holiday season, no? Parang hindi niintindi. Pero tama yan, huwag niyo muna intindihin ngayon. Pero may mga ilan-ilan pa rin na talagang sobrang dagok at uh, grabe yung stress na nakukuha nila sa mga harassments nito mga O L A. Example ito, <coughs> excuse me, may sipon ako ngayon. So, pasensya kung medyo iba boses ko ha. Ngayon, uh, meron nag-message sa akin sa TikTok. Ito sabi, pinorward niya yung email sa kanya. Ang sabi sa email, eh, Republic of the Philippines, Supreme Court, Manila, third Division. <clears throat> Accused, Notice of Hearing, greetings. You are hereby notified that the above entitled case will be heard before this court on nineteenth day of December twenty twenty-four. Ano bang araw ngayon? twenty na, kahapon pa pala to. At one thirty o'clock in the afternoon, you have been charged with the offense of small claims breach of contract under section zero eight dash eight dash seven dash S C. Supreme Court. Ayos ano, talagang grabe ah. Judicial Affidavit Rule Section two thereof, you are hereby required to submit the required judicial affidavit not later than five days before pre-trial or preliminary conference. <clears throat> Excuse me. On the scheduled hearing with respect to motions and incidents. If you desire to subpoena witnesses, please notify this office forty-eight hours in advance of the time of their appearance with a brief note of the names and addresses. Otherwise, the sheriff's office will not be able to properly serve the subpoena on time. Supreme Court, Manila, this seventeenth day of December twenty twenty-four. Uh, yung Chief Justice Supreme Court ang nakalagay sa ibaba. <laughs> Grabe! Ayos! Talagang kung ikaw medyo hindi ka maalam sa mga ganitong klase ng mga ano, no? Pagpapadala ng mga subpoena. Tapos malapit pa ron, Supreme Court na yung hahawak. <laughs> Alam ko, Pwede naman, pero kung malaki talaga yung pag-uusapan, ika nga mayroong small claims kasi may mga mababang uh, tawag doon, may mababang mga korte na kung saan doon na lang pag-usapan kung maliit lang naman talaga ang utang. Ang alam ko kasi pag mas mataas na yung sobra na sa ano no. Boss Ray, paano ba yun? <laughs> Kalimutan ko na. Collection of sum of money, pwede ba yun? Nasa Supreme Court. Pero alam ko, kahit saan korte naman. Pero ito malupit lang talaga. Napakalupit na Supreme Court na, no? Baka pag nasa ito, Court of Appeals. <laughs> Yung aapila naman yung uh, yung defendant, yung borrower, di ba? Tapos itong si plaintiff, nag-file ng case. Ang lupit niya! Ang lupit. Sa pa, pinakamalupit sa na, <laughs> nabasa ko. You are hereby notified that the above entitled case will be heard before. Biruin mo ha. Excuse me po. <clears throat> Excuse me. Eh, ano kaya, sibot na ko ngayon eh. Uh, rule section number two, thereof you are hereby required to submit required judicial affidavit not later. Anong, anong, anong isasubmit? Uh, criminal case ba? Kasi, di ba, civil case? Tapos, haharap lang doon na mismong uh, araw na pinagsa, pinag-usapan. Wala nang pasa-pasa ng kung ano. Yun ang pagkakaalam ko ha. Hindi ako nagmamagaling. Yung kumbaga, yun ang pagkakaintindi ko. Kapag kami dumating sa yung summon, galing mismo sa korte, pinadala sa iyo ng tao, galing mismo sa korte, kahit sa ang korte, dadalhin sa bahay mo yan ng personal. <clears throat> Okay, post office. Okay, medyo mas ang pakiramdam ko eh. Pero yun yung scheduled hearing with respect to motions and incident. If you desire to subpoena witnesses, pati, pati, ano yung, ah, <clears throat> pati mga testigo, may subpoena. <laughs> Katangahan talaga to, totoo lang ha. Tapos please notify this office forty-eight hours. Office mismo na Supreme Court, ino-notify para lang malaman na ano, the time of their appearance. Ito po, yun pa ah. Ibig sabihin, <clears throat> wait lang, nasa lalamunan ko eh. Yung appearance na yun, kailangan mag-notify pa yung, uh, yung nangutang ba o yung mga witnesses na kailangan magpasa sila ng mga pangalan nila doon sa pagpunta doon sa Supreme Court kuno nila. Ang tindi nyo talaga. Bilhin ang address, lahat ng impormasyon ng biktima, ah, ng biktima ng testigo raw, ng mga subpoena na papadalhan ng mga witness. Ah, ah, alam nyo ba't ako nagugulo? Naguguluhan din ako sa kanila. Kaya hindi ko magets kung ano ito pinagsasabi nito. Pag nakatanggap kayo ng mga ganito, ah, unang-una tandaan nyo, peke na yan. Katarantaduhan na po yan. Kabobohan na po yan.
Tapos, otherwise, the sheriff's office will not be able to properly serve the subpoena on time. Paano napunta sa sheriff agad-agad yun? Tapos yung subpoena. <clears throat> Di ba? Hindi pa nga natatalakay, hindi pa nga napag-uusapan sa korte, may sheriff na agad na mamamagitan para uh, yung sheriff ang magdadala ng subpoena. Hindi ba dapat ano yun? Uh, papadala nila sa post office, tapos o kaya kung may messenger yung korte, yun na lang papadala, hindi sheriff. Ang sheriff, tagakuha lang ng mga gamit yan na kung saan hindi na pag-usapan ng maayos at walang pera yung tao na nagkautang at may mga gamit na pwedeng ibenta. Yun ang alam ko sa sheriff. Sabi rin naman, napakagulo, di ba? Supreme Court Manila, the seventeenth day of the tapos ginamit pa yung Chief Justice. Hindi na attorney lang, oh. Chief Justice yan. Tapos kapag ka kayo na rin, tatakip kayo ng tuwalya, please lang pakiusap. Please na pakiusap pa, di ba? Napaka-redundant na sinabi ko. Para lang kung sakasakaling ma-raid kayo, huwag niyo takpan yung mga mukha ninyo. Ipagmalaki nyo! The biggest! Kayo yung biggest kupal na gumagamit ng mga ganitong klase ng mga nasa posisyon ng mga tao, matataas na posisyon. Meron mo Chief Justice yan, Supreme Court yan. Tapos kukupalin nyo lang yung mga tao na ganyan para lang maningil kayo, di ba? Napakabas, napaka, hindi lang bastos, balahura. As ang gulo pa ng ano nyo, <coughs> excuse me, <coughs> anong gulo pa ng, ng ano nyo, ng statement ninyo, ng pagkaka-deliver ninyo rito. Small claims, breach of contract, under section. Ano ba? Ano ba yung kaso isasampan nyo? Diba? Tapos, entitled will be heard. O, diba? Medyo ako tato lang ha. Ako nakakaintindi naman ako ng English, pero pag ganito yung mga pinag-susulat o yung mga kinaka-copy-paste nila, nasisira yung karir ko. <laughs> Huwag kayo naniniwala sa mga ganito, payo lang ha. Kaya pag nakabasa kayo ng mga ganito, uh, ini-email sa inyo yung mga subpoena, warrant of arrest, uh, mga ginagamit nilang attorney. Meron yung attorney, di ba, nung natalakay ko mga way back a few months, na nagre-reklamo nga sa N B I dahil nga ginagamit yung pangalan niya na pananakot, panghaharas ng mga O L A. Gayong wala siyang kaalam-alam na may mga ganun pala. Siguro nakita niya niya sa social media na ginagamit yung pangalan niya at meron tumatawag o nagsasabi na ginagamit yung pangalan niya na, uh, na siya raw yung attorney na may hawak ng kaso na yun. Kahit wala naman siya natatanggap. Eh paano pagkakatulad nito? Di ba medyo alarming na talaga? Ah, para sa akin alarming na nga. Supreme Court na ginamit eh. Hindi na ordinaryo eh. Supreme Court tapos Chief of Justice. Di ba? Binabalahura yung mga pangalan at mga dignidad ng mga ahensya at mga tawag dito ng mga korte na dating uh, inaasahan para ipagtanggol tayo at uh, para mamagitan kung sakasakaling kailangan natin ng tulong ng nararapat at tamang proseso ng ating karapatan sa mga ganitong klase ng mga sitwasyon. Lalo na kung sa kung sa pautang lang naman talaga. <coughs> Excuse me, talaga masakit lalamunan ko, sensya na. Pinilit ko lang, masama pakiramdam ko. Na kung saan eh, mamamagitan para maiayos yung sitwasyon na ganyan, kung kung magbabayad o makakabayad o hindi, di ba? Ayusin na lang. Kaso nga lang problema, hindi maayos kausap itong mga O L A agent na to. Kaya sana pagka narinig kayo, huwag kayo magtataka na, na pagmalaki nyo sa pamilya nyo, na kayo ay ganyan ang trabaho. Ipagmalaki ninyo na ganyan ang pinapakain ninyo sa mga pamilya ninyo, sa mga anak ninyo, sa mga mahal nyo sa buhay. Ang manira ng buhay, manggamit ng ibang tao. Ganyan kayo. Talagang nakapatunayan ko na wala talaga kayong pinag-aralan. Wala na nga kayong pinag-aralan, wala pa kayong tamang dignidad, wala pa kayong tamang pagka <clears throat> tamang pagkatao na kung saan ay dapat tinutulungan natin yung mga tao na nagigipit din. Yung gipit na, gigipitin nyo pa. Dadagdagan nyo pa yung problema by harassing them. Using the court, the attorneys, the government agencies. Diba? Sana nga makapagpasa uh, na ng batas na magkakaroon ng pangil about this kind of harassment at saka magkaroon din ng batas mas mabigat, lalo na kung ganyan gagamit na ng <coughs> excuse me talaga. Ah, tatapusin ko na no, na mga ganyan ginagamit na pati mga Supreme Courts. Okay? Sana nakatulong yung video ko sa inyo. Uh, huwag niyo alalahanin yung mga ganitong klase ng mga email sa inyo, text messages, o messenger. Huwag niyo pansinin. <coughs> Excuse me. Masakit talaga lalamunan ko. So, uh, maglalambing lang po ako sa inyo. Pakipollow na lang po ang aking mga social media account ng Facebook, TikTok, at ito ang aking YouTube channel. At uh, marang, <clears throat> maraming po salamat. Hanggang sa muli. Sarang hamnida po.